Aries, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Aries, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color red. Number 17, number 5, at number 24. Kahulugan. Ang kombinasyon ng green at red ay nagdadala ng lakas at determinasyon sa iyong araw. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganahan at balanse, habang ang red ay nagtataguyod ng tapang at enerhiya. Ang mga numero ay nagdadala ng tiyak na tagumpay, lalo na sa mga proyektong may kinalaman sa relasyon at trabaho. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Taurus, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number 21, number 8, at number 20. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at kapanatagan, samantalang ang yellow ay nagbibigay ng kalinawan at positibong enerhiya. Ang mga numero ay nagbibigay ng maswerteng oportunidad sa larangan ng negosyo at personal na relasyon. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Gemini, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number 10, number 39, at number 25. Kahulugan. Ang kombinasyon ng pink at white ay nagdadala ng kapayapaan at kagandahan. Ang pink ay nagbibigay ng pagmamahal, habang ang white ay simbolo ng kadalisayan. Ang mga numero ay nagdadala ng tagumpay sa komunikasyon at malikhaing proyekto. Cancer, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Cancer, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color yellow. Number 17, number 6, at number 25. Kahulugan. Ang green ay nagdudulot ng pagpapagaling at kaayusan, habang ang yellow ay nagbibigay ng inspirasyon at sigla. Ang mga numero ay nagbibigay ng balanse at kasaganaan, partikular na sa pamilya at kalusugan. Leo, Cancer ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Leo, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color pink. Number 21, number 30, at number 19. Kahulugan. Ang green ay simbolo ng tagumpay at kaunlaran, habang ang pink ay nagdadala ng masayahin at maayos na enerhiya. Ang mga numero ay nagpapalakas ng mga oportunidad sa karera at pakikipag-ugnayan.
Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Virgo, mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color gold. Number 21, number 13, at number 2. Kahulugan. Ang blue ay nagdadala ng kapayapaan at kaliwanagan, habang ang gold ay nagbibigay ng karangyaan at tagumpay. Ang mga numero ay nagbibigay ng tiyak na direksyon sa mga desisyon at layunin. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, mga masuswerteng kulay at numero. Color yellow and color blue. Number 16, number 21, at number 4. Kahulugan. Ang kombinasyon ng yellow at blue ay nagdadala ng kalinawan at katatagan. Ang yellow ay nagtataguyod ng optimismo, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan. Ang mga numero ay nagdudulot ng maswerteng pagbabago sa buhay. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Scorpio, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color blue. Number 10, number 15, at number 13. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal, habang ang blue ay nagbibigay ng kapanatagan. Ang mga numero ay nagdadala ng lakas para harapin ang mga hamon at abutin ang mga layunin. Sagittarius, Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Sagittarius, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number 11, number 28, at number 6. Kahulugan. Ang pink ay simbolo ng pag-ibig at pagkakaisa, habang ang yellow ay nagbibigay ng inspirasyon at sigla. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa paglalakbay at mga bagong karanasan. Capricorn, Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Capricorn, mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color pink. Number 17, number 20, at number 36. Kahulugan. Ang blue ay nagdadala ng kapanatagan, at ang pink ay nagbibigay ng malasakit at pagkakaisa. Ang mga numero ay nagtataguyod ng tagumpay sa trabaho at personal na relasyon. Aquarius, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Aquarius, mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color yellow. Number 22, number 12, at number 40. Kahulugan. Ang pink ay simbolo ng malasakit, at ang yellow ay nagtataguyod ng kalinawan ng isip. Ang mga numero ay nagdadala ng inspirasyon para sa mga malikhaing proyekto at bagong simula. Pisces, Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Pisces, mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color blue. Number 31, number 15, at number 9. Kahulugan. Ang green ay nagbibigay ng balanseng enerhiya at pagpapagaling, habang ang blue ay nagdadala ng kaliwanagan. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa espiritual na paglalakbay at personal na kaunlaran.